Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating balikan ang isang kapanapanabik na kwento ng isang taong nagbago sa takbo ng kasaysayan ng mundo. Narinig na ba ninyo ang tunay na kwento ni Ferdinand Magellan? Hindi lang siya ang taong nakatuklas sa Pilipinas, siya ay isang batang may matinding pangarap na naging isa sa pinakadakilang manlalakbay sa kasaysayan. Noong 1480, sa isang simpleng bayan sa Portugal na tinatawag na Sabrosa, isinilang ang isang sanggol na magpapalibang-libang sa mundo. Si Fernão de Magalhães, o kilala natin bilang Ferdinand Magellan, ay ipinanganak sa isang pamilyang may katamtamang estado sa buhay. Isipin ninyo, isang batang mahina ang pangangatawan pero pusong tigre. Madalas siyang tumambay sa pier, matay nakatutok sa mga barkong dumaraan, isip ay lumalayag sa mga misteryosong lugar sa kabila ng karagatan. Sino ang mag-aakala na ang batang ito ang magiging daan sa pagkakabuklod ng silangan at kanluran? Nang siya'y tumuntong sa korte ng Portugal bilang isang pahina, hindi niya inaksaya ang pagkakataon. Sinulit niya ang bawat araw para matuto ng heograpiya, matematika at ang sining ng paglalayag. Para bang ang bawat aklat na binabasa niya ay isang yapak palapit sa kanyang pangarap. Pero hindi madali ang kanyang landas. Sa India, nasugatan siya sa tuhod na naging dahilan ng kanyang pagpilay habang buhay. Ngunit alam ninyo ba kung ano ang ginawa niya? Ginawa niyang inspirasyon ang kanyang kapansanan. Pinatunayan niyang ang determinasyon ay mas malakas pa sa anumang pisikal na limitasyon. Nang hindi siya pinagkatiwalaan ng Portugal, hindi siya sumuko. Sa halip, tumawid siya ng hangganan patungong Espanya dala ang isang mapangahas na ideya, ang paglalayag pakanluran para makarating sa silangan. Isang ideyang tinawanan ng marami pero pinaniwalaan ng hari ng Espanya. Isipin ninyo ang tapang, limang barko, 270 tripulante, isang malawak na karagatan at isang pangarap na magbubuklod sa mundo. Hindi ba't nakakabilib? Si Magellan, ang dating mahiyang bata sa Sabrosa, ngayoy namumuno sa pinakamalaking paglalakbay na nakita ng sangkatauhan. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang mga dakilang tagumpay ay nagsisimula sa simpleng pangarap. Tulad ni Magellan, tayong lahat ay may kakayahang gumawa ng mga bagay na magbabago sa mundo. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento ng inspirasyon at kasaysayan. I-click ang like button at ibahagi sa inyong mga kaibigan. Salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.